Makikita ng mga tao ngayon, lalo na itong mga bumoto sa dalawang party list na ito, na sa pag-oo nila dito kay Martin Romualdez, iisipin ng mga tao na sumanib sila dito at sumang-ayon sila sa anumang mga plano ni Martin Romualdez. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Ngayon po ay February tuloy. Mapapaagang Valentine's natin ngayon, mga kababayan. May 14 po, hindi po February 14, May 14, 2025. Okay, at dalawang araw matapos itong eleksyon at marami nang nangyayari, mga kababayan. Ito, anong pag-usapan natin ngayon? Ito, oh, may balita tayo dito. Ano? Leila de Lima at Chel Diokno, mga kababayan, ay magiging parte ng prosecution team doon sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Okay, at anong katanungan natin ngayon? Okay? So sa pagpasok ni Leila de Lima at ni Chel Diokno bilang prosecutors, pabor nga ba kay VP Sara para sa 2028 election? O yan po yung katanungan natin ngayon. At ito, pag-uusapan natin ng mabilisan. O may papakita muna tayo dito na video. Galing ito sa News 5 Everywhere. O itong balita. O bago natin i-play, paki-like and share po ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so bilisan lang natin, speed up lang natin ito, mga kababayan. Okay? Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe, napalakpakan tayo. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat. Ito, umpisa na natin.
Bigo sa eleksyon ang dalawa sa 11 House prosecutors ng panel para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kaya nag-umpisa nang ialok ng Kamara ang mga bakanteng posisyon sa ibang kongresista. Isa na rito ang dating senador na si incoming Mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima. Ayon kay De Lima, tumawag mismo sa kanya si House Speaker Martin Romualdez para i-offer ang pagiging House prosecutor. Bagay na inoohan na raw ng dating senadora.
I would always be willing. As I said, kung anuman role ang pwede sa akin na sa tingin ko kaya ko at magagampanan ko ng katapatan, ng buong katapatan, I will do it.
Hindi rin daw ito tungkol sa personalidad o partidong pampolitika, kundi sa pagtupad sa tiwala ng taong bayan. Si De Lima ay dating naging Justice Secretary. Siya rin ang naging spokesperson ng grupong unang naghain ng impeachment complaint laban kay VP Sara noong Disyembre. Naninindigan siyang may malakas at matibay na ebidensya para makonvict ang bise.
Talagang minonitor ko closely yung mga hearings sa Quadcom, lalo na yung sa usapin ng confidential and intelligence funds, lalo na also dun sa usapin yung kanyang lantaran na pag-threaten Sa buhay ng Pangulo, ng Speaker at ng First Lady. That is totally unbecoming of a very high official as the Vice President. She's the second highest official of the land. So hindi pwedeng may ganon na mga asta.
Maging ang first nominee ng Akbayan Party List na si Chel Diokno, kinumpirmang sasali na rin sa House Prosecution Panel matapos imbitahan ng Kamara. Ang Akbayan ang nangunguna ngayon sa bilangan sa party list system. Sila rin ang nag-endorso ng unang impeachment complaint laban kay VP Sara. Giit ng grupo, buong tapang nilang tinatanggap ang bagong kabanata ng laban para sa katarungan at pananagutan. Ayon kay Speaker Romualdez, sina De Lima at Diokno ay dalawa sa pinakarespetadong abogado sa bansa. Magiging dagdag daw sila sa pagkakaroon ng kredibilidad, balanse at malalim na impeachment trial. Hindi raw ito pag-atake sa isang tao. Isa pang kongresistang may experience na sa impeachment trial ay si Miro Quimbo na magbabalik
Unak ko, nanalo pala ito, mga kababayan. Itong husband ni Madam Chair. Oh, ito si Madam Chair, natalo ito sa pagkakaalam ko bilang mayor ng Marikina, mga kababayan. Pero ito palang husband niya, nanalo pala. Anyway, congratulations at welcome sa prosecution team. Okay. Well, anyway, ito naman si Madam Chair, I think so, kung tama yung pagka-remember ko, mga kababayan, may appointment pa ito sa Supreme Court ngayong May 19. Oh, patungkol doon sa BICAM issue nila. Okay, well anyway, ito, patuloy muna natin.
Bilang Marikina 2nd District Representative. Naging bahagi siya ng prosecution panel noong trial ng yumaong Chief Justice Renato Corona. Sa pagpasok ng tatlo, kumpiyansa si House Prosecutor at magbabalik Manila 3rd District Representative Joel Chua sa kanilang magiging laban.
Nakita naman po natin, hindi po ito mga ordinaryong mga kongresista, mga de-kampanilyang abogado to, yung kanilang mga karanasan when it comes to legal matters, eh, talagang mabibigat din naman.
Sa Hulyo, pagkatapos ng ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos, nakatakdang umpisahan ng Senado ang impeachment trial laban sa bise. Nagbabalita mula sa front
Okay, stop lang muna natin dyan. At ito, pag-usapan natin ng mabilisan, mga kababayan. Ito nga, yung katanungan natin, eh, sa pagpasok ni Leila de Lima at Chel Diokno, mga kababayan, sa prosecution team para sa impeachment trial ni VP Sara, pabor nga ba kay VP Sara para sa 2028 election? Bakit nga ba? Bakit natin natanong? Ito, pag-usapan natin mabilisan. Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan. Kasi nasa huli yung implications na nakikita natin dito. Okay? So number one, ito ha. Ang pinalabas dito, ni request sila ni Martin Romualdez. At hindi man lang dumaan ng isang araw, Umuo na agad itong dalawa, si Leila de Lima at si Chel Diokno. At ito pa, titingnan natin, 2 days pa lang after ng election at wala pa ngang official proclamation. Sa pagkakaalam ko, wala pang official proclamation patungkol doon sa mga panalo. Well, of course, si Martin Romualdez officially proclaimed na kasi walang kalaban. Kahit before pa mag-election, <laughs> mga kababayan, alam natin mananalo yan kasi walang kalaban. Okay? So, hindi natin alam kung meron bang usapan dati or talagang si Martin Romualdez ngayon lang tumawag or nakiusap sa kanila, hindi natin alam. Basta pinalabas dito, si Martin Romualdez ang tumawag. Posible rin nag-volunteer, pwede rin. Pero again, pinalabas dito, yan ay si Martin Romualdez ang tumawag. At ito, pangalawa, itong Akbayan, sa pagkakaalam ko mga kababayan, natalo na ito dati, hindi na ito nakapasok. Simulang bumoto ako, 2004 sa pagkakaalam ko. Ako personally, bumoto ako, I think, pangatlo or tatlo or apat na beses. I think, tatlong beses ko itong binoto itong Akbayan bilang party list kasi wala akong ibang kilala mga kababayan na party list kundi Akbayan lang kasi sila yung active sa daan. Okay? And unfortunately, na-observe ko, meron tayong na-evaluate, ma-information na nakuha. Kaya I think pagkatapos ng tatlong pagboto ko, binago ko na. Okay, hindi ko na binoto yung Akbayan na yan. Kasi dati, awayan naman ng Marcos at Aquino. Di ba? And then kaya nga yung mga tao pagod na sa away Marcos at Aquino dati, kaya naghahanap na yung mga tao ng ibang pangalan para makapag-address doon sa tunay na problema ng bansa. At ang nakikita ko dito mga kababayan, dito sa pagkapanalo ng Akbayan at ML, ganun din. Marami ng tao ang nagsasawa na sa away politika kasi ang nangyayari ngayon, Marcos at Duterte nang nag-away, hindi na Aquino. So Marcos at Duterte, so mukhang yung mga, marami ng mga taong sawa na sa away politika kasi hindi naman na-address yung tunay ng problema. Kaya itong mga taong to naghahanap ng posibleng mga grupo or taong tunay na mag-a-address ng problema. Kaya ang binoto nila, ang inaasahan nila ngayon itong Akbayan at Mamamayang Liberal ni Leila de Lima. Okay? Kaya sa away Duterte at Marcos, sila yung unang-unang nakabenepisyo dito.
Sabihin na rin natin na si Bam Aquino at si Kiko Pangilinan, sila din nakabenepisyo. Okay? So anyway, under naman sila ng liberal at alam naman natin, ito si Leila de Lima, Chel Diokno, oh, magkakampi ito. Under ito ng Liberal Party dati. I think strategy lang nila ngayon na naghiwalay-hiwalay sila para at least merong makapasok. At ito na nga, dalawa sa Congress nakapasok. I think magiging apat pala kasi tatlo yung kukunin yata ng Akbayan. Tatlong upuan yung papasok sa kanila, dalawa sa Senado, okay? At si Leila de Lima sa Congress. Okay? So, again, umaasa yung mga taong pagod na sa away politika na itong dalawang grupo na ito, itong dalawang taong to, ang sasagot or magbibigay solusyon sa tunay na problema na kinakaharap ng ating bansa ngayon. Okay? Pero, at ito na nga, 2 araw pa lang matapos ang eleksyon, wala pang official proclamation. Unfortunately, itong dalawang to sumawsaw agad. Sumawsaw agad sa away politika, sumawsaw agad sa, ano tawag nito? Away politika. Okay? So basically, mga kababayan, kung ako, isa sa mga bumoto ng party list na ito kasi umaasa ako na itong dalawang party list na ito ay yung mga taong papagitna sa away ng dalawang kampo at magbibigay solusyon doon sa tunay na problema ng bansa. Yet, ngayon, hindi pa nga naproklama officially, hindi pa nga nanumpa, sumasali na kaagad. Madi-disappoint ako, mga kababayan. Okay? So anong magiging implikasyon nito? Bakit natin natanong na advantage or pabor ito kay VP Sara lalo na sa paparating na 2028 election? Ito, number one, ang implikasyon na nakikita ko, mga kababayan. Okay? Yun nga, isa sa mga dahilan kung bakit nanalo itong mga taong to ay marami ng taong ayaw na sa away politika. Okay? Kaya sila yung nakikitang pag-asa, ika nga, o napapagitna. Okay? Unfortunately, lalabas ngayon, mga kababayan, na itong dalawang party list na ito, sa pagsali nila dito sa prosecution team at pagtanggap nila sa offer. Hindi ko lang alam kung sila yung nag-volunteer, basta lumabas dito, nag-offer si Martin Romualdez, ay lalabas dito na itong dalawang to ay gumaganti kay VP Sara. Kasi hindi na sila makaganti kay PRRD. Kasi nandun na sa The Hague. Okay? So, iniisip na nga ni Leila de Lima na parang nakabawi na siya. Anyway, feeling ni Leila de Lima yan, wala tayong magagawa. Oh, yan yung gusto niyang maramdaman. O, di ba? Yet, ito makikita rin natin na itong kay Chel Diokno, paghihiganti na rin. Kasi, I think kung hindi ako nagkakamali, dalawang beses na silang tinalo ng kampo ni PRRD. Okay. Oh, I think kasali si Chel Diokno doon sa Otso Diretso na dumiretso sa Inidoro. O, di ba? Talo sila doon. And I think mayroon pang another election na natalo din sila. Kaya makikita natin dito na talaga ito ay paghihiganti. Okay? At kung ito, kung pangatlo mga kababayan ha, kung implikasyon, kung mapapa-impeach nila or makonvict nila dito si Vice President Sara Duterte, si VP Sara ay isang tao lang. Okay? So hindi nila masisira dito kung anumang affiliation ni VP Sara. Kasi hindi naman dinadala ni VP Sara kung anong partido niya. Dinadala lang niya yung sarili niya. Kung napapansin ninyo, hindi nangangailangan si VP Sara ng kahit ng anumang endorsement kahit na kaninong artista. Kahit ng tatay niya, kahit ni PRRD, hindi nga niya kinakailangan ng endorsement. Okay? Yan po ay delikado. Delikado in a sense na walang utang na loob si VP Sara ni kahit kanino. Kahit yung mga malalaking pangalan nga, siya yung hinihingan pala, sorry, hinihingan ng endorsement. Katulad ni Imee Marcos, katulad ni Camille Villar. Siya yung hinihingan ng endorsement. Siya pa yung mag-i-endorso. Di ba? So kaya kung mapa-impeach nila dito si VP Sara or makonvict nila dito, well, tapos yung political career ni VP Sara. O wala siyang magagawa dyan. Tayong ordinaryong Pilipino, walang magagawa. Kasi yan yung political game nila. Pero, pagkatapos nila ma-impeach si VP Sara, yung tunay na problema ng bansa nandoon pa rin. Okay?
Ganun pa rin yung estado ng ating bansa kapag mapa-impeach man nila si VP Sara. Okay. Pero tatatak pa rin sa isipan ng mga tao yung mga nagawa ni VP Sara at ng kanyang ama. Oh, bilang mayor, bilang vice president at ni PRRD bilang presidente ng bansa. Nakasulat na yan sa history. Okay? At alam ng mga tao na yan ay klarong-klarong politika. Okay. Ay, sorry. At ito, ang pangatlo. Pangatlo, pangapat, o basta. Okay? Makikita ng mga tao ngayon, lalo na itong mga bumoto sa dalawang party list na ito, na sa pag-oo nila dito kay Martin Romualdez, iisipin ng mga tao na sumanib sila dito at sumang-ayon sila sa anumang mga plano ni Martin Romualdez. Which I doubt na gusto ng mga taong bumoto sa kanila ang ginagawa ni Martin Romualdez ngayon. Kasi nga, ako, meron akong kakilala. Yun nga, ayaw na niya ng away politika. Pagod na siya kasi away ng away politika. Pero hindi na-address yung tunay na problema. Kaya nakikita niya ito Akbayan. O baka makatutulong. Pero eto, nagpapagamit kay Martin Romualdez. So makikita natin dito, lalo na doon sa kaibigan natin, na nakikita niya na nagpapagamit ito or sumang-ayon ito dalawang party list na ito dun sa plano ni Martin Romualdez. Yun nga, alam natin na yung mga tao ay ayaw nila dito sa plano ni Martin Romualdez. Kasi mga kababayan, halimbawa ma-impeach nila dito or ma-convict nila dito si Vice President Sara Duterte. Ang nangungunang papalit dyan, kasi nga si BBM yung presidente, pinsan niya si Martin Romualdez. Eh, sa tingin niyo ba si Chiz Escudero yung pipiliin? Nagsabi na naman si Chiz nga hindi niya tatanggapin kasi sila yung nagdidesisyon eh na ma-convict si Sara o hindi. So, parang insulto sa proseso. O di most likely, yung mangunguna dyan ay si Martin Romualdez.
And I think, I doubt na itong mga taong bumoto dito sa Akbayan at Mamamayang Liberal na party list ay natutuwa sa ginagawa ni Martin Romualdez. Kaya ngayon, kahit hindi pa nag-umpisa na nakaupo itong dalawang party list na ito, so nakikita na natin na mukhang sumasang-ayon ito dito sa mga plano ni Martin Romualdez, which is so disappointing, mga kababayan. O bakit natin nasabi? O balikan ninyo. No, nung pumutok yung issue ng BICAM report na pinalabas ni Congressman Ungab at ni PRRD. Anong nasabi ni Leila de Lima at ni Chel Diokno? May narinig ba kayo? Wala, di ba? Ako personally, honestly mga kababayan, wala akong narinig. I-comment nyo dyan kung meron. I-post nyo yung link para makita namin. Kasi ako personally, wala akong nakita eh. Kahit si Risa Hontiveros, mga kababayan, tignan nyo yung channel ni Risa Hontiveros. Ni kahit isang video na kung saan nagsalita siya tungkol or stand niya tungkol sa issue ng BICAM report, ni wala kang marinig kay Risa Hontiveros. Anong partido si Risa Hontiveros? Akbayan. Yung issue ng AKAP at iba pang ayuda na kung saan, kung titingnan natin, o ngayon, nakita ko sa news kanina, less than 200,000 lang yung bumoto kay Martin Romualdez. And yet siya yung may pakana ng AKAP. Siya pa may control ng budget. Yung pumutok, yung pag-transfer ng pera ng PhilHealth, nasaan itong mga taong to? Anong statement, ano yung stand nila patungkol dito? Oh, so makikita natin na talaga ito, it's either nagpapagamit ito kay Martin Romualdez or sumasang-ayon ito dito sa plano ni Martin Romualdez, mga kababayan. Wala, again, correct me if I'm wrong. Kung may narinig kayo, statement galing sa kanila patungkol dyan sa mga issue na yan, lalo na dito sa issue ni Martin Romualdez, i-comment nyo dyan at i-comment nyo din ang link, mga kababayan, para makita din namin, para makoreksyonan din kami dito, mga kababayan. Okay? So, parang ako, honestly, yan yung kahit simula pa lang, kahit hindi pa nga nagsisimula, hindi pa nga, ngayon, hindi pa nga nagsisimula, parang nakikita na natin kung anong tunay na pakay na, anong tuka, ano ba to? Tunay na pakay ng mga party list na ito, mga kababayan.
Okay? At ito, kung hindi nila mapapa-impeach dito si Vice President Sara Duterte, mga kababayan, hindi lang pangalan ni Chel Diokno at ni Leila de Lima yung masisira dito. Pangalan ng buong party list, mga kababayan. Oh, itong pagkapanalo ng Akbayan, nakikita ko na po, redemption na sana ito sa kanila. Opportunity na na maipakita nila kung ano talaga yung tunay na layunin ng party list nila. Kung ano yung kaya nilang gawin. Ako nga mismo, again, 2004, bumoboto na ako ng Akbayan. Tinigil ko lang kasi wala akong makitang mabuting ginawa nila. Or kung meron man, hindi ko na-appreciate or posibleng hindi yung major na problems or problem ng bansa ang ina-address nila. Posible lang, okay? So, at ito, opportunity din ito sa kay Leila de Lima or sa ML na maipakita kung ano din yung kaya nilang gawin. Pero, eto nga, kung hindi nila mapapa-impeach itong si or makonvict ditong si Vice President Sara Duterte, nako, sira yung pangalan nila dito. Sira ang pangalan ng party list nila. Okay? And of course, oh, pagdating ng impeachment trial, magsasalita yan sila doon. Oh, kalaban dyan, ibang abogado sa kampo ni VP Sara, magkasagutan yan, mag-argument yan. So makikita din natin kung anong klaseng abogado ni itong mga taong to. Dapat sisiguraduhin lang nila na maganda yung argument nila. Kasi kapag mas maganda yung argumento ng kampo ni VP Sara, nako, individually, mapapahiya pa rin ito. O, hindi lang yung party list nila, kundi yung sila mismo mapapahiya dito. At ito na nga, again, kung hindi nila mapapa-impeach si VP Sara, sira yung pangalan, at the same, sira yung pangalan nila dito, sira yung pangalan ng party list nila, at ito pa, tuloy-tuloy na si VP Sara sa darating na 2028 elections.
Okay? So yan yung mga nakikita natin dito, mga kababayan. Okay? Kung mag-comment kayo dyan, share nyo yung mga ideas niyo para makita din natin. And then, kung agree or disagree kayo dito sa mga nakikita ko, i-comment nyo rin dyan para mabasa din natin yung mga ideas ninyo. Okay? So hanggang dito na lang po muna tayo. Please po, paki-like at share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat. Kita-kita tayo sa susunod na video at magandang araw po sa lahat.